Ang Bibliya ay isang sagradong aklat na naglalaman ng salita ng Diyos. Sa buong mga pahina nito, itinuturo ng banal na Bibliya na ang Diyos ay hindi tumitigil sa pagmamahal sa kanyang mga anak. Ang Bibliya ay naglalayong sabihin ang kasaysayan ng daigdig mula sa pinakaunang pagkalikha nito hanggang sa katapusan ng daigdig. Ito ay isa sa kahanga-hangang koleksyon ng mga sinaunang kasulatan na pinaniniwalaang salita ng Diyos at ang paghahayag ng Diyos sa mga tao. Ang Bibliya ay binubuo ng dalawang bahagi, ang Lumang Tipan, ito ay ang panahon bago si Jesus, at ang Bagong Tipan sa panahon at pagkatapos ng buhay ni Jesus. Ito ay malinaw na isa sa mga pinakakontrobersyal na mga libro sa modernong panahon. Ang mga kwento mula sa Bibliya ay naging kilala at pinag-uusapang aklat sa panitikan sa daigdig. Ang ilang mga tao ay nagsasabi na ito ay talagang tulad ng isang silid-aklatan ng mga libro at mga liham kung saan ay pinagsama-sama at pinag-isa. Narito ang limang nangungunang pinakasikat na aklat sa Bibliya. Number 5, Exodo. Ang Exodo, na ang ibig sabihin ay pag-alis, ay isa sa mga pinakanakakatuwang aklat. Ito ay nagsasabi sa kwento ng buhay ni Moises, kung saan ay nagpalaya sa bayan ng Diyos mula sa matinding pagkaalipin sa Ehipto. Dito natin makikita ang maalamat na 10 salot ng Ehipto. Pinatigas ng Diyos ang puso ni Paraon pagkatapos ng bawat salot upang malaman at patunayan sa mga Ehipsyo na si Yahweh ang tunay na Panginoon. Ang mga ito ay ang tubig na naging dugo, mga palaka, mga kuto, mga langaw, ang pagkamatay ng lahat ng mga hayop maliban sa mga Israelita, mga bukol at mga sugat, graniso, mga balang, kadiliman, at nagtatapos sa pagkasawi ng mga panganay na lalaki ng mga Ehipsyo. Ang pag-alis at pagtakas ng mga Israelita mula sa Ehipto ay naging inspirasyon habang ang Diyos mismo ang umaakay sa kanila. Dito rin naitatag ang unang Paskwa, ang pagkahati ng dagat na pula, at sa wakas ay ang pagkatalo ng mga hukbo ng Ehipsyo. Dito rin naganap ang pakikipag-usap ng Diyos sa bundok ng Sinai kay Moises, kung saan ay ibinigay nito ang 10 utos at ang pagtatayo ng tabernakulo sa bundok ng Sinai sa loob ng 40 days. Itinuro ng Panginoon kay Moises ang maraming bagay. Ito ang simula ng katuparan ng tipan na pangako kay Abraham na ang kanyang mga inapo ay hindi lamang mabubuhay sa lupang pangako, ngunit dadami rin at magiging isang dakilang bansa mula sa lupang pangako. Ang lupain at ang mga tao ng Israel ay pinagpala. Ang Israel ay ang lupang pangako ng Biblia na natupad ngayon. Number 4, Aklat ng Daniel. Ang pangunahing tauhan dito ay si Daniel, isang propeta ng Diyos na may dakilang pananampalataya. Ang aklat na ito ay naisulat sa panahong labis na paghihirap ng mga Hudyo dahil sa pang-uusig at pang-aapi ng isang haring pagano na si Nebuchadnezzar. May dalawang pangunahing bahagi ang aklat na ito. Una ay ang tungkol kay Daniel at sa iba pang mga bihag na nagtagumpay laban sa kanilang mga kaaway. Nasubok si Daniel sa edad na 17. Ang binatang ito ay dinakip at pwersahang dinala sa Jerusalem patungo sa bansa ng Babylonia, kung saan namumuno ang malupit na hari. Si Daniel at ang tatlo sa kanyang mga kaibigan ay sinanay sa mga kaugalian ng palasyo at nakapasa sa pagsasanay na maglingkod sa palasyo ni Haring Nebuchadnezzar.
Isa sa pinakasikat na mga kwento ni Daniel ay nagsasalaysay kung paano hiniling ng hari na ang tatlong kaibigan ni Daniel ay yumukod at sumamba sa isang 90 talampakang gintong Diyos-Diyosan. Ang tatlong lalaki ay tumanggi sa pagsamba. Ipinaliwanag nila na ito'y magpapagalit sa kanilang Diyos at sila'y natatakot. Agad silang inihagis ng hari sa isang maapoy na hurno, ngunit nang tumingin ang hari, hindi niya nakita ang mga ito na nasusunog. Ang ikalawang kabanata ay tungkol sa mga pangitain ni Daniel na sumasagisag sa pagbagsak ng imperyo ng Babylonia, ang pagbagsak ni Haring Nebuchadnezzar at ang tagumpay ng bayan ng Diyos. Dito ay mababasa kung saan ang hari ay nagkaroon ng mga panaginip at walang matalinong tao, engkantador, salamangkero o manghuhula ang makapagpaliwanag sa kanyang mga panaginip maliban kay Daniel. Inutos ng hari na paslangin ang lahat ng matatalinong tao sa kanyang kaharian kung hindi maipapaliwanag ang kanyang panaginip, kabilang sina Daniel at ang kanyang tatlong kaibigan. Ngunit humingi si Daniel ng tulong sa Diyos upang ipaliwanag ang panaginip. Doon ay sinabi niya ang kahulugan ng panaginip, kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Tama ang paliwanag ni Daniel sa panaginip ng hari. Dahil sa kanyang karunungan, pinarangalan ni Haring Nebuchadnezzar si Daniel at ginawang pinuno ng lahat ng matatalinong lalaki sa Babylonia. Patuloy pang nagkaroon ng mga panaginip ang hari at ilang ulit na ipinaliwanag ni Daniel ang ibig sabihin ng mga ito. Sa bandang huli, pinayuhan din niya ang hari na tigilan na nito ang kasamaan at pagkamalupit dahil ito ay magdaranas ng kaparusahan sa bandang huli. Sinabi pa niya, ito ay mawawala sa trono, makakasama ng mga hayop sa parang at kakain ng damo tulad ng baka. Ito ay paparusahan sa loob ng 7 taon hanggang sa kilalanin nitong muli ang kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Nangyari nga ito sa hari, nawala ang lahat sa kanya at nagdusa sa loob ng 7 taon. Sa takdang panahon ay ibinalik ng Diyos ang kanyang dating pag-iisip hanggang sa kinilala niyang muli ang Panginoon. Nagkaroon ng panibagong pinuno kung saan ay naging napakagaling ni Daniel sa pagganap sa kanyang mga tungkulin. Kaya't siya ay ginawang pinuno ng matatalinong tao sa buong kaharian. Marami ang nainggit at nagalit kay Daniel, kaya't naghanap sila ng paraan para pabagsakin ito. Wala silang makitang pagkakamali kay Daniel, kaya pinagbalingan nila ang katapatan ni Daniel sa kanyang Diyos. Sinulsulan nila ang hari na ipag-utos na walang sasamba o mananalangin sa ibang Diyos maliban lamang sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Ngunit patuloy na nagdasal si Daniel sa tunay na Diyos. 3 beses niya itong ginagawa tulad ng kinaugalian niya, hanggang sa siya ay ipatapon sa yungib ng mga leon dahil sa kanyang paglabag. Subalit iniligtas ng Panginoon ang kanyang buhay. Itinikom ng Diyos ang bibig ng leon at walang anumang nangyari sa kanya. Dahil sa kanyang katapangan at maliwanag na pagpapala ng Diyos, siya ay itinaas sa mga hari. Dito rin ay nakita ni Daniel ang marami pang pangitain at pahayag sa mga huling araw kung saan ay hahatulan ng Diyos ang lahat ng mga nabuhay.
Number 3, Deuteronomio. Si Moises ang sumulat sa aklat na ito. Ang aklat na ito ay higit na binubuo ng kautusan ng Diyos sa mga Israelita habang sila ay papasok na sa lupang pangako. Ang aklat na ito ay ibinigay upang ipaalala ang kautusan at ang kapangyarihan ng Panginoon. Isang bagong henerasyon ng mga Israelita ang papasok sa lupang pangako. Ang mga Israelitang ito ay hindi nakaranas ng himala sa Dagat na Pula o narinig ang kautusan sa bundok ng Sinai. Papasok sila sa isang bagong lupain na haharapin ng maraming panganib at pagsubok. Ang mga tao ay lumala sa kasalanan sa pamamagitan ng pagtatayo at pagsasamba sa isang gintong guya. Si Moises ay hindi nasiyahan. Itinaas niya ang mga tapyas at pinagdurog-durog ang mga ito sa paanan ng bundok. Pagkatapos ay inutusan ng mga nagnanais na gawin ang kalooban ng Panginoon na lumapit sa kanya. Pagkatapos ay sinunog at giniling ni Moises ang guya upang maging alabok. Ikinalat ito sa tubig at pinilit na inumin ito ng mga Israelita. Ginawa niya ito upang parusahan at protektahan sila dahil ang Panginoon ay naglalayo na lipulin ang bawat isa sa kanila dahil sa kanilang marahas na mga pagkakasala. Pagkatapos ay nanalangin si Moises na sila'y patawarin. Ibinigay din sa bagong henerasyon ang 10 utos, ipinangako ang pagpapala sa mga susunod at salot naman ang mararanasan ng mga susuway. Inutusan ng Diyos ang mga Israelita na tandaan ang apat na bagay: ang katapatan ng Diyos, ang pagpapala ng Diyos, ang kautusan ng Diyos at ang mga babala nito. Sa mga huling kabanata ng aklat, pinalakas ni Moises ang loob ng mga tao. Ipinahayag sa kanila kung sino ang kanyang kahalili, at ito ay si Josue. Umawit siya at ibinigay ang huling basbas sa bawat tribo ng Israel. Umakyat siya sa bundok ng Pisga, kung saan ipinakita sa kanya ng Diyos ang lupang pangako na hindi na niya mararating. Sa edad na 120 years, hindi nanlabo ang mga mata o nanghina man ang katawan ni Moises. Doon siya ay tuluyang binawian ng buhay. Inilibing siya ni Yahweh sa isang libis sa Moab. Mula noon, wala nang propeta pa sa Israel na katulad ni Moises na nakakausap ang Panginoon ng harapan. Wala na ring nakakagawa ng mga kababalaghang tulad ng ipinapagawa sa kanya ni Yahweh sa Ehipto. Wala nang nakagawa pa ng makapangyarihan at kamanghamanghang mga bagay na katulad ng ginawa ni Moises sa harap ng lahat ng Israelita. Number 2, Genesis. Ang Genesis ay mula sa salitang Griego na ang kahulugan ay pasimula. Ang aklat na ito ay ang pasimula dahil isinasalaysay dito ang paglikha sa sandaigdigan. Dito ay isinasalaysay ang paglikha kina Eva at Adan hanggang sila ay bumagsak sa kasalanan, kasama din ang pangako ng Diyos ng kaligtasan o katubusan. Nakapaloob din dito ang kasaysayan ng mga unang anak ni Eva at Adan, ito ay sina Cain at si Abel. Ito din ay nagsalaysay ng pagkawasak ng Diyos sa bawat isang buhay na organismo sa buong planeta dahil sa napakalaking baha, maliban kay Noe at ang kanyang pamilya. Tapat na sinabi ng Biblia na ikinalungkot ng Diyos na ginawa niya ang tao at ito ay kanyang pinagsisihan. Mahal niya si Noe na walang kapintasan, kaya't iniligtas niya ito at ang kanyang pamilya. Nagpagawa ang Diyos kay Noe ng isang arko o malaking bangka, kasama ang 7 pares ng bawat malinis na hayop at ibon, isang pares ng bawat maruming hayop, at bawat gumagapang na mga hayop. Ganap na ang bawat isang buhay na bagay sa planeta ay nalunod. Maging ang Diyos mismo ay nakaramdam ng sama ng loob sa paggawa nito.
Nanumpa siya kay Noe at sa kanyang mga inapo na hindi na niya muling lilipunin ang lahat ng buhay sa lupa sa pamamagitan ng baha. Matapos ang baha, nagsimulang sumuway sa Diyos ang mga tao. Ang ilan sa kanila ay hindi naniwala sa plano ng Diyos. Nang hindi nagtatanong sa Diyos, nagsimula silang magtayo ng isang tore para makarating sa langit. Ito ay isang huwad na templo na tinatawag na Tore ng Babel. Ito rin ang aklat na sumasalungat sa homosekswalidad nang lubusang sinunog ng Diyos ang Sodoma at Gomora sa pamamagitan ng apoy at asupre mula sa langit. Narito rin ang kasaysayan ng mga ninuno ng Israel, tulad ni Abraham na labis na kapuri-puri dahil sa kanyang buong pusong pagsunod sa Panginoon. Ang kasaysayan ng anak ni Isaac at ang kanyang apo na si Jacob na tinawag na Israel, at ng 12 anak nito na tagapagtatag ng 12 lipi ng Israel. Ang pangunahing ulat sa aklat na ito ay nagpahayag na ang Diyos ay lumikha ng daigdig at nagwakas sa isang pangako na patuloy na ipakita ng Diyos ang kanyang malasakit sa kanyang bayang hinirang. Number 1, Aklat ng Pahayag. Ang pahayag o apokalipsis ay matatagpuan sa pinakahuling bahagi ng Bagong Tipan. Si Apostol Juan, ang minamahal na disipulo ng Panginoong Hesukristo, ang may akda ng aklat na ito kung saan ay nakita niya ang mga pangitain nang ipatapon siya sa isla ng Patmos. Ito ay ang panahon kung saan ang Kristiyano ay inuusig dahil sa kanilang pananampalataya sa Panginoong Hesus. Ang layunin nito ay upang palakasin ang loob at buhayin ang pag-asa ng mga inuusig, patuloy na maging tapat kahit sa panahon ng paghihirap at mga pang-uusig. Ang aklat ng pahayag ay naglalantad ng mga bagay na nakatago at nagbubunyag ng mga pangyayaring magaganap sa hinaharap, at marami sa mga hula nito ang matutupad pa lang. Ang aklat ay nagsisiwalat ng tungkol sa Panginoong Hesukristo at paghahayag ng kanyang otoridad, kapangyarihan at mahalagang tungkuling ginagampanan sa plano ng kaligtasan ng Ama. Naghahayag din ang aklat ng maraming mahahalagang babala at mga pangitain tungkol sa mga pangyayaring hahantong sa ikalawang pagparito ng Panginoong Hesukristo at sa milenyo. Ang mga pangitain na nakita ni Juan ay ang tungkol sa Diyos na nasa kanyang trono sa langit, ang pitong tatak ng Diyos na nagpapatibay sa aklat o balumbon, ang pitong trompeta na magdadala ng mga paghatol sa lupa, ang pitong mangkok na ang bawat isa ay naglalaman ng salot na kumakatawan sa galit ng Diyos na ibubuhos sa lupa, mga pangitain tungkol sa pagpapala ng Diyos para sa langit at sa lupa, at ang pagkatalo ni Satanas. Bagamat maraming mga simbolo na hindi laging madaling maunawaan, ang mga tema ng aklat ay simple at nagbibigay inspirasyon para sa mga mananampalataya. Bagamat marami ang kahulugan ng nakasulat dito, ang pangunahing paksa na ito ay malinaw. Sa pamamagitan ng Panginoong Hesus, lulupigin ng Diyos ang kanyang mga kaaway, kabilang dito si Satanas. Gagantimpalaan ng Diyos ang kanyang tapat na mga anak ng bagong langit at bagong lupa kapag lubusan na siyang naghari. Ang mga aklat na ito ay ilan lamang sa napakarami pang mga aklat sa Biblia. Mahalagang basahin para maintindihan ang kabuuan ng mga nilalaman nito. Ito ay ang aklat para sa lahat ng tao at sa lahat ng panahon. Ito ay aklat na walang katulad at natatangi sa lahat ng aklat. Ang Biblia ay salita ng Diyos at dahil dito atin itong ganap na mapagkakatiwalaan. Muli po sana ay marami kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.